Hi guys!
Hey guys, je vais voter.
So today is election day dito sa Belgium.
Voilà.
Ang election dito tumapat ng Sunday. Or Sunday is always Sunday? Tous les dimanches?
Yeah, always the Sunday.
Ah, always. So, hindi na kailangan umabsent sa trabaho para makaboto, ganyan.
And we remplace the politique for other politics.
So, that's it.
It's simple.
And then, ano, same din sa Pilipinas, sa mga school din bumoboto, tapos binibigyan din sila ng ganitong papel para sa presinto nila. So, naglalakad na kami papunta sa school kung saan siya naka-present.
Is in school ook bij you?
Yeah. Ecology. Kung saan siya boboto. Yun, ganun. Pero, isi election eh por common pa por
Pour le Parlement européen.
Parliament European.
European Parliament.
Pa national.
No, dat is in oktober of November.
No. Ah, in October. Parang ano lang siya. Hindi ko matatawag na barangay election eh. Basta hindi siya yung national election. Sa October pa daw yung gano'n. So, ayan. Lakad kami. Medyo malayo yung na-assign sa kanyang school. Si Tristan tulog pa. Ang bilin ni Tristan, huwag siyang gisingin pag umalis kami. So, ayan, Sunday. Siguro naman wala pa masyadong tao na bumoboto. So, ano, after 12 years, ngayon lang ulit siya makakaboto. 12 years, my love, no?
But,
You didn't vote.
yeah.
Yeah. Di siya bumoto. Ngayon lang ulit. Eh, dito may rules na pagka hindi ka bumoto ng 10 years, magkaka-penalty ka. Pero, wala namang pinadalang papel sa amin. Kaya, parang wala naman siyang babayaran. Ang pinadala lang yun nga, yung pinaka, ano niya, kung saan siya naka-assign na presinto, ganun. So, yan, naglalakad pa rin kami. Shortcut na kami, pero parang hindi naman shortcut. Malayo pa rin. So, ayan. Lakad lang, tas may aakyatin pa kami dun pataas. Dahil nga shortcut to. So, ayun. Ayun na yung school
Le numéro 102.
kung saan boboto si Francis. And may mga tao na rin na papunta dun para bumoto. Ay, hiningal ako sa hagdan.
Retourner, c'est plus facile.
May mga poster din sila. Ganyan.
Comme en face de chez moi.
And yung mga poster dito, may designated lang silang pwedeng dikitan. Although dyan din naman sa Pilipinas. Pero marami lang ding pasaway na kung saan saan nagdidikit. Dito hindi. Naglalagay lang sila ng mga board kung saan ka pwedeng magdikit. Tapos, dun lang. Wala kang makikita sa kung saan saan na nakadikit. Ganyan. So, yan. Malapit na kami sa presinto ni Francis.
Ah oui, 80.
<laughs> Katraba na.
Allez.
Leotre. Yan, siya lang yung papasok kasi hindi ako pwede sa loob. Ganyan yung school. Ayan yung pangalan ng school, École de la Breballon. So, ayan yung school. Hintay lang ako dito sa labas kasi bawal sa loob. Yung mga boboto lang yung pwede sa loob. Tingnan natin kung gaano katagal yung pagboto nila. So, pumasok si Francis ng mga 8:25 ng umaga. Try natin kung gaano siya katagal lalabas. At saka dito kung mapapansin nyo, walang mga nagbibigay ng flyers sa labas. Although nung nangangampanya rin sila, wala rin yung mga nag-iikot-ikot, ganyan. Meron man sa mga market lang yung nagbibigay ng flyers. Pero yung sabi mo may mga tugtog, walang ganun. Medyo boring din <laughs> yung campaign dito. Pero yun nga, ano lang, tahimik, formal, ganun. So yan, walang nagbibigay yung mga harang na eto po, eto boto nyo, ganyan, ganyan, walang ganun. So, titignan natin kung gaano katagal si Francis bago lumabas. Dito lang ako nag-iintay sa labas kasi bawal. Yan yung school. Yan, doon siya pumasok. Number 80 kasi siya. Ayun, number 80. 79, 80. Yan. So, dumadami na rin yung mga paparating na tao para bumoto. Inagahan talaga namin kasi alam namin marami rin na boboto. Yan. Tingnan natin kung gaano siya katagal or kung gaano katagal yung process ng pagboto. Pero parang feeling ko hindi naman mapila sa loob kasi nga ano, maaga pa. Ganon. Dami na yung dumarating na tao. Yan.
So, hintayin natin kung, ayun pa doon. Hintayin natin kung gaano katagal. So, ayan, tapos na si Francis bumoto. Ganito lang yung ilalagay pagtapos bumoto. Tapos, ang oras ay 8:40. So, nagstay siya ng mga 25 minutes doon.
Yeah.
Mabilis lang din naman. 25 minutes lang. So, ayan. Pauwi na kami. Lakad-lakad. Lakad na naman. Pero may bus naman tsaka tram. Pero maganda kasi maglakad sa umaga. Exercise na rin. Ganun lang. Wala sila sa mga daliri. Oh, wala, wala. Walang pinapatak. So, how many you vote? Not too much.
Non, j'ai voté un bazar et puis salut, au revoir.
<laughs> Yeah, I know. Alam ko to eh. Para lang masabing bumoto siya. Pumunta siya, no? Pero, siguro hanggang 5 lang yung binilugan nito. Pasaway. So, ayun. Pauwi na kami. Dito ulit kami sa hagdan. Shortcut ulit, shortcut. You have many person inside?
Yeah.
Huh?
Il y a beaucoup de bureaux dans cette école différents.
Ah.
Et il n'y a que 8 urnes.
With?
Box pour aller dedans.
Pour voter.
Et c'est par ordinateur.
Ah, c'est par ordinateur, c'est.
Tu reçois une carte et tu dois le mettre dedans.
Oui, c'est manuel. C'est ça.
Et alors tu pousses sur l'écran.
Ah, c'est poussé.
Yeah.
Ah, oui. So, yun, meron daw walong,
C'est digital. Digital, tu pousses.
digital. Walong, ano ba yun?
Ouais.
Parang walong hati.
Et quand t'as fini,
Walo-walo yung pwedeng bumoto, gano'n.
le ticket de caisse comme haute, et tu dois le plier en deux.
Ah, oui.
Et alors le mettre dans une, là-bas.
C'est, ah, oui. C'est à la machine aussi.
Et c'est une machine pour mettre ta carte et mettre ton billet.
C'est pour machine, ah oui. Ah, ça va. So, c'est facile. C'est pas difficile pour voter.
Tout est électronique, c'est électronique.
C'est pour électronique, oui.
Non, non, tu mets ta carte et il affiche.
Ah.
Alors il met, choisissez, hein, ce que tu, voilà, et il t'affiche tous les partis politiques.
Ah.
Alors tu prends le parti politique que tu penses.
<laughs>
Et puis après, mets les noms des gens de ce parti politique.
Par exemple, les PS, il va mettre la lieu, etc., etc.
Oui.
Bon,
Tama. So, ayun nga, walo raw yung ano, para, kaya mabilis din. Nainis lang siya kasi sa labas, sa iba siya pinalabas. Ang layo daw ng nilakaran niya. Eh sabi ko, doon naman sa pinasukan niyang pinto, may mga lumalabas din naman, bakit sumunod siya doon sa, ano, ang layo ng nilakad niya.
Regarde les cerises. Les petites, hein, cerises du Nord.
So, napa-stop kami kasi ano, may nakita kaming puno ng cherry. Oh, Cherry siya, cherry.
C'est des petites cerises.
Hindi pa siya ganun kahinog.
Cerises du Nord.
My love, no, not touch. My love.
Allez, yeah.
Ayan. Dito sa may malapit sa amin, ayan. Pwede ding bumoto yan. May mga bumoboto. Number 84 siya. Yun. So, si Francis kasi number 80 yung presinto niya. Ito number 84. Ewan ko ba bakit hindi na <laughs> dyan nilagay si Francis para mas malapit. So, ayan. May mga bumoboto pa rin.